Good morning, guys. Ito na yung kawayan na binili namin. At ngayon, nahirapan kaming maghanap ng kalabaw na maririntahan para maghakot sana ng kawayan. Dahil walang ibang opsyon kundi sidecar na lang ang ginawa naming kalabaw, mahakot lang itong mga kawayan kasi malayo ang nabilhan namin. Kaya ito na lang ang naisipan naming sidecar. Dalawang balik lang, kaya naman siya. At ito naman yung tinatawag na anislag ang gagawin naming haligi para medyo matibay. At dito naman maghahakot naman yung mga bata. Ang maganda nga dito, may ang mga apo ni Lola tumutulong na din maghakot ng kawayan. At kasama dito yung dalawang karpintero. Hahakutin din namin pa isa-isa papunta sa loob kasi medyo malayo pa mula dito kalsada hanggang dun sa bahay ni Lola. So kailangan maumpisahan namin ngayong araw na ito. Medyo marami-rami rin itong nabili naming kawayan. Di bali nang magsobra, wag lang magkulang. So maliit lang naman na bahay ito. Ang kailangan lang namin dito, mga 4 na araw matapos na ito. Kaya tulong-tulong na din kami dito para mapabilis matapos agad. So guys, ito lang muna ang update na video na may papakita ko sa inyo. So abangan na lang natin pagkatapos nito. At syempre, nagpapasalamat ako sa nag-sponsor. Sir, maraming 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 salamat po sa suporta nyo po. Kung hindi dahil sa inyo, hindi po namin ito mapapaayos ang bahay ni Lola. Dahil sa pagtitiwala nyo po at sa busilak na kalooban nyo, sir. Andito na po kami ngayon. Nag-uumpisa na kami na trabahuin ang bahay na ito dahil sobrang ang nakakaawa sila. Kung makikita nga po natin, kahit yung dingding nila, butas-butas na talaga. So isang hangin na lang siguro to, giba na to. Pero ngayon, ito na. Kahit siguro malakas pa ang ulan, makakatulog na sila ng maayos. Sir, yung resibo po, ipapadala ko po sa inyo pagkatapos na po ito lahat. Para lahat po ng lumabas o nagastos na pera, mailalagay po namin sa resibo. Meron pong liquidation po na ginagawa ko dito.
Andito po yung ano, yung gagawin nating haligi. Anislag to, matibay. Apat na ano, apat na piraso.
Yan ang magiging haligi.
Magiging haligi natin.
Para matibay, ano?
Oo. Saka yung ating pang ano, kawayan, yung pang ano sa bubong.
Bubong.
May bulo da, nay. May bulo dira, ano? Guta na lang dito. Gardnya. Ang sundang. Ayaw. Ito. Ito, patman. Atpang sa. Ito, nga nito, prepare tunan na dadusok. Ada may buho man dida. Ano, dini.
Mahulog ka, mahulog. Mahulog ka, ha? Ini, masabad ka.
Isa na nga tanggal, ah.
Ay.
Ito lang yung tatamakan.
Ini. Raisang.
Sige, busla.
Lagi.
Dani may bulod. Masunod.
Ay.
Kot kamera ka?
Oo, pagtungay ni sako, puro sisilyo.
Ano? May kamalaig mo.
Kita ka di, kita ako.
Kita ka dito.
Nalala ko ng pag-release ito, nakap.
Diretso ta.
Sige.